Ano tol, bagong huli?
Bago tol.
Mahilap pa. Ang ganda oh. Labuyo po. Oh. Ay, puting-puti yung tenga niya.
Mm.
Ang ganda. Ah, ma mayahin. Mayahin kung tawagin, no?
Oo, tol.
Oh, ang ganda, no? Haba ng tahid, tol.
Mahaba na nga tol.
Oh, maamo na.
Ano total? Ma.
Oh, maamo na. Tingnan niya, tol, saglit lang pakita ko yung tahid.
Eh,
Ah, nakataas lang yung balahibo niya sa ano.
eh, takay ba panda dakman ka dakman.
Ah, haba, oh. Ang tanda na.
Matanda na tol.
Oh, oo.
Oo, kita labuya ah.
Tanda na. Oh. Mga siguro mga apat na araw na pong naka ano, nasa bahay kaya medyo maamo-amo na siya. Pero ang ganda, ma ano siya. Magulang na ika nga. Ayun oh, haba ng tahid. Ay, ito nakawala. <laughs> Nakawala sa tali mo. <laughs> Ah, okay na.
Pero hindi na yan tol. Oo.
Ah, magaling kayo magpaamo ng labuyo ah.
Kahit bigas to, bigyan mo bigas pwede na.
Ah, pwede na.
Oo. Galing sa ano yun, oh, sa Dirita.
Ah, sa Derita galing?
Oo.
Tol, yung kuweba pa, gaano kala, ah, ano yun? Kataas yung kuweba?
Mataas yun tol.
Hindi, i-describe mo kung ilang kubo yung taas. Bago ano.
Pag umahon ka ganun tol. Oo.
Hindi, aakyatin ba siya?
Hindi, pag bumaba ka dun tol, mahaba yung mga ano niya tol.
Papasok sa kuweba, pababa.
Pababa tol.
Pababa yung butas.
Hmm.
O di, kailangan may may lubid.
May ano tol dun, may lubid.
Pero napasok niyo na yung loob.
Pero napasok namin tol doon.
Hindi, paano niyo napasok yung loob nun? Mano-mano lang.
Oo, mano-mano lang tol yun.
Bumaba kayo ng walang lubid.
Oo, wala. Kaso naka ano ka lang doon tol, naka kahoy lang yun eh. Kaso nasunog na yung kahoy doon.
Kahoy lang yung gamit nyo.
Oo. Yung, oo, yung tinali namin doon tol sa taas.
Pababa.
Pababa doon sa butas.
So, ano yung baging yung nilagay nyo?
Yung lahat ng mga kahoy, tinali.
Ah, baging.
Oo. Parang, parang ganito rin tol.
Tapos,
Ito, kahoy na. Dito na naman yung isang kahoy.
oo.
Ito, dito kami ta, ano, hawak. Pagbaba doon sa butas.
Ah, may hawakan.
Oo.
Lalagyan ng kahoy.
Oo, tol.
Para makagilid sa bangin.
Mm.
Ah, bangin siya.
Bangin sa tol, mataas doon sa ilalim eh.
Ah, bali, magigilid ka talaga.
Oo.
Hindi. I, ngayon, mahirap siyang anuhin.
Mahirap po tol yun.
Doon sa, eh kung sa taas manggagaling, tas may lubid.
Pwede naman yun tol, basta may hawakan ka doon, pwede naman pag gusto mo doon sa ilalim.
Ano nakita nyo doon sa loob nung pumasok kayo?
Kabag.
Kabag.
Oo, puro kabag doon tol eh.
May ilaw ba kayo nung pumasok doon?
Wala kaming ilaw doon tol. Madilim nga doon sa taas eh.
Ah, madilim yung loob ng kuweba.
Oo.
Wala pang nakakapasok doon na iba.
Wala ikaw Tulog si Kuya Joshua. Nandito na ito si Kuya Joshua eh.
Ayun po. May kuweba daw po kasi sila nakita na wala pa nakakapasok kundi katutubo lang. At pag pumasok sila, walang ilaw. Gusto kong pasukin. Paano kaya yan? Schedule kaya natin.
Ah, exit tol, mag ano muna ng ano.
Nakita na si tatay mo?
Suga.
Hindi pa na nakikita. Paano kaya yung kuweba? Paano kaya yung style gagawin?
Ah, mga biso-biso ito.
Bali, labing tatlong araw na.
Labi na tatlong araw na. Nawawala po yung kanyang tatay. thirteen days na. Pero sa gubat lang po yun.
Ikaw tama to, anak ka.
Doon na hanapin. Nakapasok ka na doon sa kuweba na sinasabi nila, yung mataas daw.
Dito sa kabila.
Yung may kabag daw. Saan yung Kel?
Ah, naka, onin, ah, nakapasok na rin kami noon.
Pinunta na namin yung kailang maraming kabag.
Maraming kabag sa loob. Malalaki.
Maliliit lang.
Maliliit, tapos may malalaki din.
Ah, may malalaki. Pero nung pumunta kayo doon, may ilaw kayo.
Ako, si,
Di, kahit ganyan ka kalapit, di mo makita yung kasama mo eh.
kailangan talaga ilaw.
Kahit ganito kalapit, di makikita.
Kahit ganyan lang yung distansya mo,
Sobrang dilim.
Paano, paano? Kahit
kahit ganyan lang kadikit, hindi makikita.
hindi mo makikita yung kasama mo doon sa kuweba. O di ibig sabihin, napasok niyo yun, hindi niyo nakita yung loob.
Talagang sobrang
May makita, kaya lang may maliliit lang na flashlight.
Yung banta. Umabot Tol, hindi ka pag, pag ano to eh.
Hindi mo gaanong ma...
Ako na kasi pumunta dun eh. Pag ganun ka, hindi ka kasa dun to.
Ah, ah, pero pagdating sa loob, maluwang na.
Pag ganun.
Oo.
Oh, maluwang to sa taas.
Ah, malaki.
Akyat mo ng konti, may patag doon sa taas na.
Ah, kami karupabaruti.
Ah, gano'n? Ah.
May ano pa siya, may pababa pa siya.
Oo. Kasi,
Pero kaya naman yung pa patagilid. Pagdating mo doon sa loob, puwig ka na.
kasi wala pong iba nakapasok doon na mga katutubo. Baka kasi merong kayamanan doon eh. Oh. Ha? Hindi, ilaw lang ang kailangan natin. Hindi yun eh. Malay mo, merong isang pwesto doon o hinukay na ano sa loob. Check natin, may ilaw tayo para mapasok natin yung loob. Isipin nyo, wala pa.
Ah, may, pero kailan schedule?
Eh, kung kaya nga ngayon sana, ngayon eh.
Eh, suga. Ang kabat bigla bro. Suga.
Lubid?
Hindi, yung, yung pababa, lubid.
Asa yung lubid mo?
No.
May lubid ka?
Ate, abo ka kapalin mo gat sa isang umbrella.
Dala? Ayun po, abangan nyo po yung pagpasok namin sa kuweba. Sana na uh, mapasok natin. Ayun po si nanay. Ba, napakarami palang piniling sibuyas at kamatis. Ah, magkano yan? Ay, hinati-hati ni nanay yung mangga. Saka mga ano. Galing eh, no? Isipin nyo yung kuweba. Kailangan makita natin. Tingnan natin kung ano meron sa loob. Kasi kahit daw magkatabi sila, hindi nagkakakitaan. Kaya papasukin natin yun na meron tayong dalang ilaw para makita natin kung ano meron yung loob ng kuweba na pawang sila-sila pa lang ang nakakadiskubre.